Magandang araw po, welcome ulit dito sa Ron Moto Repair. So ito yung aming ginagawa ngayon, Honda Click. So ang naging problema nito yung wheel bearing niya. So ito ang problema, naiwan yung housing ng bearing doon sa kabilang side. So ang natanggal lang natin yung pinakagitna ng bearing. Ito siya, nakadikit pa rin dyan. Ito yung natanggal, tapos sobrang ano na niya, kumbaga sobrang sira na. So ganyan talaga mangyari pag tinanggal niya. Ganito dapat siya kasama natanggal yung housing. So bali ang ituturo po namin sa inyo ngayon, yung diskarte ko paano yung tatanggalin. Lalo na karamihan naman sa atin walang mga ano uh, proper tools eh kanga nung iba o yung special tools. So ito, gagamitan na lang natin ng diskarte ito. Ayun, yun na lang po ang ituturo namin sa inyo, yung diskarte para dito. Na angkop at ano, uh, kayang-kayang gawin natin lahat kahit walang mga special tools.
Ehe.
So ito po yung kailangan. Yung ehe niya lang rin pwede na ito.
Ehe niya.
So ipasok nyo siya dyan. Tapos ilagay nyo yung nut niya dun sa kabila. So para hindi siya madamage, lalagay nyo yung nut. Sasagad nyo siya ng thread. Tapos kung nineteen yung millimeter yung nut nyo, mag-ready kayo ng socket na nineteen millimeter din. Yan, ganyan gagawin nyo, ikakalang nyo siya dyan. Tapos lalagyan nyo siya ng flat screw. Yung flat screw, yung flat screw, pang diin nyo siya.
Teka, teka, teka.
Para yung pinakaulo nitong ehe, siya yung uh, ano, uh, tawag dito, kakapit dun sa naiwang housing ng bearing.
Kaya, baka mo, Jay.
Tapos ito papaluin nyo ngayon. Yon. So ganyan po ang diskarte.
Diretso mo yung kamay mo, Jay, dyan, Jay. Diretso mo.
Lalakasan nyo lang ng palo, lalabas din yan. Tapos para po maging pantay yung pagtanggal nyo, uh, side to side, kabila ang side. Yan. Tapos ganyan ulit, pukpok lang ulit. So ito po kasi medyo matigas na dahil ano eh, uh, napabayaan na siya, nabasagan na ng bearing.
Pantay mo gano'n.
Saka puro kalawang na yan eh, pag ganyan.
Okay, game na.
Huwag po kayo matatakot na pumalo, hindi po yan masisira. Basta sundan nyo lang po ng maigi itong ano, video natin. Safe po ito.
Okay.
Kung may proper tools po kayo, mas maganda. Pero hindi po lahat mayroong ganun.
Up. Up, kabila.
So ayan, nakikita nyo, laki na ng nilabas niya. Konting pukpok na lang yun, lalabas na rin yan.
So bali ang kumakawit sa kanya yung ulo ng ano, bolt o yung ulo ng ehe. Kasi meron siyang pinakapayong, yun yung dulo nun, yung gilid nun, yun na yung kakanto dun sa bearing o hahawak para lumabas yung naiwang ano, housing ng bearing. So ayan, nakikita nyo na may, may nakalabas na siyang part. O ayan, ganyan lang po ka-simple. Labas na. Hindi nyo na kailangan ng special tools. Ehe lang katapat niya. Sa diskarte lang, kayang-kaya yan.
Oo, tanggal. Casing.
So ito na siya, lalagay na yung kanyang bearing.
Oy.
So sana po makatulong sa inyo itong video na to. Kasi marami yung nakikita namin nagkakaproblema ng ganito, lalo sa ganitong panahon, tag-ulan. Mas madalas na nababasagan ng ano, bearing. So ayan na siya at ikakabit na lang to. So hanggang dito na lang po itong video na to at maraming salamat sa panonood. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe na lang po para updated po kayo sa mga paparating pa nating video. Maraming salamat po.